Hello mga idol, pasensya kamo aning video ha, kay way kuryente diri sa mua, perting brownout kay wala na ko kabayad kay wala na ko kwarta. Sa dili pa nato atong istorya, pwede naman pahingi sa puso nimo perting ninduta. Pa-subscribe naman idol. Kay ganahan ata ko mag-vlog-vlog pero ang problema lang kay murag basig walay magsuporta sa ko ah. Iya akong subscriber sa upat pa gyud intawon ka buok. Nya ganahan unta ko mag-upload upload og video ba o enter-enter aning mga kaguluhan sa mga ato nga Senado o sa mga unsa pa dinha sa parte sa panggobyerno. Unya wala man ko'y subscriber mga idol. Maayo ta og inyo akong i-subscribe mga idol kay aron ganado pud ta nga mo kanang upload upload og video mga idol. Eh bisan og sugod-sugod pa ko mga idol pero okay ra man pud og kanang bisan gud og subscribe lang gud mga idol. Okay na kay ko ana mga idol kay usahay pugod kaning laayon ta nya wala tay kanang mabuhat ba, nya natay cellphone masige lang ta og lantaw ana nga mga uban dinha, unya gusto ta mo komento dinha, iya mao nga ganahan jud unta ko mag-vlog vlog. Unya hinaot nga inyo pud unta ko nga i-subscribe mga idol. Luoy taon mo sa inyong inyo nga kasing-kasing mga idol ba, ag kato nga mga buotan nga mga kasing-kasing, mga busilak ug puso mga idol. Manghangyo lang ko ko mga idol kay dili man ni ato apang kuan gud ang ato nga ah, naalam po tay subscriber nga gamay, ah, okay na lang po gud kay ako ang ako ani mga idol, ah, di man kaayo seryoso ni ako ang i-upload sa video. Hinuon ngadto ngadto ma-practice practice ta makatawa gyud mo maayo kay ang ako agod ganahan mo gud ko magpakatawag tao. Ya hinaot nga inyo kung i-subscribe mga idol. Mananghid lang sa ko ninyo daan mga idol kay basin og makuan mo nako ba, kanang malain mo nako ba, mao nang mananghid ko ninyo mga idol nga pwede ba nga ma magpa-subscribe ko ninyo mga idol kay aron ganahan po ta maga upload upload og video diri mga idol. Unya mayo unta pod ba o buligan po ko sa labang makagagahom mga kay tas-an pod nga inyo akong kanang suportaan pod diri mga idol. Bahala og kanang nga kuan pa gud mga idol kay Ang ako ani, di man gud ko ingon nga magkuan lang kanang mag maghatag og problema sa inyo ha. Ang ako ang magpakatawa lang ba, pawagtang sa kalaay. Salamat kay ninyo daan mga idol ug inyo nang buhaton pag-subscribe sa ako nga uh, YouTube channel mga idol. Salamat kayo mga idol. God bless kayo ninyong tanan mga idol. Unya kay kalubaton naman akong cellphone pod. Uh, paawg naman eh. Ako na lang sa niputlon mga idol. Hantod sa sunod na lang pod nako nga istorya mga idol. Salamat kayo mga idol.